mahal tong street na ito Ay, Doon oh. yan eh, kabila yan dito sa kabila? Ito, papakita ko sa'yo ah oh. Dito kasi ako tinuro ng matrice po kaya sa kan Ha? Huh? Diyan ako, dito ako tinuro Eto tayo ah oh. oh. Eto yung Ay, Sandoval oh Ayan oh Ay, Sandoval Eto tayo Tubig yan, ilog yan eh Ayan nga Ayan o, hello. Wala na ba ibang madadaan? Oh, Wala kang madadaan dyan. Malayo iikutan mo. Mas malapit dito. Ayan o, yung tulay, tulay na yan. Oo. -oh. Ayan o. Hey, Sandoval. Ito uh -oh. yan o. Ayan o. Uh -oh. Tingnan mo, basahin mo. Uh -oh. Alfonso Sandoval. Uh -oh. Alfonso, Alfonso Sandoval. Gaya okay, mo, balik ka doon. Uh Oo. -oh. May makikita kang tricycle sa kaliwa. Ito yung kulay itim. Kulay itim. Ah. Tanong mo, paano pumunta ng isan dobal para uh, yeah. ibababa ka nila para huwag pa maligaw. Eh, hey, naano nga ako, special daw eh. Hindi, kasi alam mo, special talaga mangyayari dyan kasi ah. yung rota nila hindi dumadaan dyan. Ay, hindi, hindi. Sa, sanda sa uh, Sandoval yung punta mo? Yung mismo lang yun, yung, yung ko na yung lugar eh, bago lang kasi ako eh. Ah, hindi mo kabisado oh, yung lugar. Po, oh. Pero pagka nandun ka na, ay, malala oh, ano ko na. Oh, ah, sige, e, sumakay ka na lang sa akin, iahatid ka lang kita. Magkano ba sinisingil sa'yo special? Hindi ko rin alam eh. Eh, bago nga lang ako dito eh. Ano ba sabi niya sa'yo? Special lang ang inaan uh, nila sa sa'yo. Tinatanong ko naman, ayaw naman nila sabihin kung magkano. Oo, ah, ayo ayaw sabihin kung magkano. Oh. Hindi, sige, sumabay ka na lang sa'kin. <laughs> presyo na malaki rin. Oo. Oh. Ay magulat din ako, hindi ko kasi ano. Ang sige, sumabay ka na lang sa akin. Kasi ka, ano rin yung ano ba, mama, sigilin ako ng mahal din eh. Ayaw naman nila kasi sa visa kayo kung pagkano talaga presyo. Oh, wala ka bang pambayad? Wala, wala pa ka ano. Oo, sige, ito, sumabay ka na lang sa akin. saot mo yan. Ay, pero din ako, yun nga lang. Galing pa ako kalokan eh. Kalookan? Oo. Eh bakit dito ka bumaba sa kainta? Pasig yan. Sabi, sabi, sabi nga sa akin ng pisa ko, sak sakay ka ng manuwi uh, Ortigas. Oh. Pagka sakay mo ng Ortigas, baba doon dun daw sa mga gilid, dun daw sa sumakay ka ng Pasig, ano, o Rosario. oh okay. Pag ano ko naman, ginawa ko ng mama, hindi ko ano, alam po, ano, dito sa may tulay eh. Oh. Yun, dun na, ngayon, naglalakad ako, parang iba na yung dinadaanan ko. Sabi ko, Ah, nablakad ka lang? Oo eh. o oh, sige, isuot mo yung helmet. Iyakatid e, na lang ito. Ah, yeah. oh, ito parang ito yung nagbabaan sa akin ng mama. Okay ka na? Hmm. Dito yung daan nun, no? Diyan, sa tulay na yan. Sa, ano, Legaspi Bridge. Yan dito yung daan nun. Tapos yun, kakaliwa ka. Kasi yung tricycle, dediretso yun. Ayan, tapos dito kakakaliwa sa Luis Street. Ayan, tapos kakaliwa ka rito, Mercedes. Ayan na yung tinuro ko sa iyo, yung Alfonso Sandoval. Ayan. O, saan ka banda rito? Diretso pa. O, sige. Pag nakita mo yung lugar, maalala maala mo na. Ah, pang ilang punta mo na ba dito? Pangalawa. Ah, pangalawa pa lang ngayon. Oh. Uh, Ito, okay. nasa pinagbuhatan na tayo. Anong barang bagay ba 'yon? Hindi oh, dito dito. Uh, okay. At dito, Pasig uh, okay. Greenwood. Uh, Oo. Okay. Ano Diretso lang tayo? Uh, okay nakabigla pang umulan. Hindi pa nakasama yung panahon ng bumulan pa bigla Kanan oh. dito. Dito ka kaliwa. Dito. Dito ka na? dito na ako. Thank you. Ah. Saan yung bahay nung... No? Sino ba kapatid mo? Pinsan. Ah, bahay ng pinsan uh -huh. mo? Dito? Oo. Uh na, nandito na ako. Ano, ano Alin po? Magkano? Ay, hindi po ako <laughs> sir. Okay na yun. Ang mahalaga, ka okay, na okay, Salamat. Ano. Wala naman po, wala naman. nagtaka ko, binaba ko doon sa ano pa kasi sa kanto lumagpas sa tulay eh. Ah, lumagpas ka? Oh, Kaya hindi mo na maalala eh, yung na daan. Hindi ko na maalala tuloy yung daan eh. Ah. <laughs> Tinanong ko naman sa tricycle. O tara, sakay ka dito. Bababa na lang uli kita. May sasakyan ka iba. Na ibang motor. Sakay ka uli doon. Eh, nagtanong naman ako. Boss, hindi ko dyan ang daan namin. Ibang way. Gusto nyo, special kayo. Ah. Eh, tinatanong ko naman kung magkano. Ayun naman sabihin. di sa akin. Baka ah. may Singilin naman ako ng to toto-todo. Eh, mahirap din magkano eh. Terima kasih Ah, walang oh, lampau, walang nama. Selamat. Ah, ini nak oh. Terima kasih pak, terima kasih Selamat.